Spotted si Donny Pangilinan sa Bulacan kung saan nagsushooting si Belle Mariano para sa kauna-unahang pelikula together with Piolo Pascual, Joshua Garcia, Maricel Soriano at JK o mas kilalang Juan Carlos. Kapansin-pansin na mahuhusay o batikang artista ang mga kasama niya rito. Tiyak na paiiyakin umano tayo based sa short trailer na ipinakita. Sa pangunguna din ng mahusay na direktor na si Direk Cathy Molina. Ang daming aabangan, maraming naghihintay na maipalabas na ito sa sinehan. Ngayong taon walang tigil ang mga tao sa pagbibigay ng kanilang komento. Kaabang-abang daw umano. Samantala, maraming kinilig at napawaw sa pagbisita muli ni Donny sa set. Mahal na mahal si Belle Mariano. Consistent ang pagbibigay ng suporta at pag-aalaga. Maraming lumabas na larawan. Nagdala din ito ng food para sa aktres. Alam niya kasi na napaka-workaholic at madalas nakakalimutan kumain sa tamang oras. Ayaw lang ni Donny na nagpapabaya si Belle sa kanyang kalusugan. Ayon nga sa mga komento, lubos kaming natutuwa sa bagong ayuda na ito. Ang buong team and cast ay proud na proud sa relationship ng DonBelle. Pati din si Direk Cathy natutuwa dahil dumalaw roon ang boyfriend ni Belle. Bagong assurance, bagong kilig moments para sa DonBelle. Anong sa inyo rito?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.